So guys, good morning, good morning po sa inyo dyan. At <clears throat> natanaw ko po si Kuya Japer na dumadating na siya. <clears throat> Yun po, sina Kuya Japer. Madami kaya po siyang huli. <clears throat> Good morning sa inyo mga guys. Good morning. Dumating na po yung malaking bangka. Galing po sila sa lautan. At ako'y nakakaleke, natanaw ko lang po sila. Sandali lang po at dadaisan ko po, guys. Yun po. Kasama po sina Rigondox. Yan, titingnan po natin sila, guys. At dumating na po siya. Ah! Dali daw! Yan guys, ang laki po ng bangka nila. Lumaot po kasi po sila, guys. Sana madami silang huli. Yun po, si Rigondox, si Kuya Obet, si Brian, saka si Kuya Kano. Pangalan ba nitong isa? Si Kano, si Kuya, ano? Yun po, si Aswang. Yan po. Uusong po sila guys sa bangka. Dadalhin po nila sa pataas po.
Tawag po ako sa inyo, ma'am, pagpapunta na po kami doon.
Sana po madami po sila guys huli.
Dadalhin na lang.
Yes, baby, right.
Alam po, ma'am, di ko pa po nakikita yung cooler po.
<clears throat> Ah, kasama pala din si Kamuning, yung asawa po ni...
Hindi po, ma'am, wala pong cooler po.
Yung asawa, tatay po ni Kamuning, kasama po din po. Yan, si Asumang po, may huli yata. Ari po, may buhat-buhat na po siyang cooler. Yan po. Yan. May huli.
Pusit na katulad pong dala namin diyan, ma'am.
Wow, lobster! Wow, may huli silang lobster, guys. Yan, may huli po silang lobster. Wow, sarap niyan. Huli po yan nina Kuya Jaffer. Huli po yan ni Kuya Jaffer. Wow, baby, sarap. Banagang lobster. Yan po, kasama po si Kuya Dagi. Yan, sila po ay pare-pareho po sila po ng mga suot. Suot po nila ay magaganda po ang mga kanila pong mga pandagat.
Yun po si Dagi. Sana madami po silang huli. Yun po si Konsehal Lando. Yun, si Konsehal Lando po pala kasama po nila. Tsaka si Matepo. Yan, yes, baby, alright. <laughs> Yan guys, ayan po si Kamuning. Ayun po yung mga maliligaya po nila. Ang layo po kasi guys po ng kanila pong pinapag-aryahan. Doon po sa malayong, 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 malayo. Po si Kuya Japer, ano?
Ba? Saan galing yan?
Ha? Lumaot.
Ha?
Lumaot sila. Ano? Yan po si Kuya Japer. Pauwi na po siya, guys. Lumaot sila.
Matagal na.
Yan si Rigondox po.
Saan sila lumaot?
Malayo. Oo, malayo pang paglalautan nila.
Palawan.
Oo. Yan po, isa-isa na po silang bumababa. Isa-isa na po. Yan. Yan po si Rigondox. Yes, baby, alright. Yan si Kanuto. Kasama din nila. Si Kodagi at ako po ay, sila po ay aakyat na po lahat at ako po ay, guys, ako ay pabalik na uli po sa aking trabaho. At tiningnan ko lang po ang huli po nina Kuya Japer. Yes, baby, alright! At para tayo may upload uli. Good morning, good morning pala nga po sa inyong lahat diyan. May huli po silang lobster. Yes, baby, alright! Ayan, ako po ipabalik na uli po sa aking work. At <clears throat> kailangan po natin ay bumalik na uli doon. Maya-maya po ako ay uuwi na, guys.
Pauwi na po din ako. Kami eh, may maglilinis pa po dito. Hindi pa po kami tapos maglinis, guys. Babalik po uli ako. <laughs> At kami din po naman ay mamaya po ay uuwi na. Kasi po tiktik po ang init. At kami po naman ay maaga po pumasok dito. Madilim-dilim pa ay nandito na kami. Yan. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!